Wala pa po ba sa inyo yung mga litrato at saka yung mga yung kopya ng affidavit?
Ah, wala pa po, baka parating pa lang, baka parating pa lang po.
Hmm.
So so gusto ko po, so meron pong litrato?
Mer- Meron pong litrato, wala pong video. Kasi ang yung pong litrato na yun nanggaling po dun sa cellphone ng reportee o nung confidential informant. At dun nga po, kaya isa po doon sa naging motivation ng inyong lingkod para itong trabaho na ito ay idokumento, eh, dun pa lang initially nag na-convince na ako na maaaring ay totoo yung report. Kaya nga dun pa lang sa litrato 'no, iba't ibang pagkakataon at iba't ibang okasyon na anak nung makita ko yung litrato, yun pa rin. Pero sa kabilang banda nung ipakita niya yung litrato, isa-isa ko talagang tinanong yung confidential informant during nung pagkuha ko ng kanyang testimonya. Pina-identify ko kung sino ito, sino ito, sino ito. Meron siyang nakilala, meron siyang hindi kilala, o meron siyang hindi pinangalanan. Katunayan, yung iba ron talagang nilagyan pa niya ng, ng pentel pen yung mga muka para ewan yung kumbaga sa ano 'no, iniingatan niya yung ah, opo, yung identity.
Kinover niya? Hmm, nung pumunta po yung impormante sa inyo, siyempre bilang isang P D E A agent hindi naman kayo basta-basta nagpapaniwala na, "Oh, si ganito, si ganyan nakita ko," na walang sapat na ebidensya. Nabanggit niyo kanina pictures, meron po ba kayong natatandaang mga litrato o video na ipinakita na yung nabanggit na pangalan na, ah, artista na si Maricel Soriano at then Senador, ah, Marcos Junior, ah, meron po bang ipinakita sa inyo ang confidential informant na pictures na ina na naka-attach dito sa mga dokumentong ito na supposedly na na, eh, nasa s- ah, nakatago sa P D E A, you know, P D E A office?
Wala pa po ba sa inyo yung mga litrato at saka yung mga yung kopya ng affidavit?
Ah, wala pa po, baka parating pa lang, baka parating pa lang po.
Hmm.
So so gusto ko po, so meron pong litrato?
Mer- Meron pong litrato, wala pong video. Kasi ang yung pong litrato na yun nanggaling po dun sa cellphone ng reportee o nung confidential informant. At dun nga po, kaya isa po doon sa naging motivation ng inyong lingkod para itong trabaho na ito ay idokumento, eh, dun pa lang initially nag na-convince na ako na maaaring ay totoo yung report. Kaya nga dun pa lang sa litrato 'no, iba't ibang pagkakataon at iba't ibang okasyon na anak nung makita ko yung litrato, yun pa rin. Pero Sa kabilang banda, nung ipakita niya yung litrato, isa-isa ko talagang tinanong yung confidential informant during nung pagkuha ko ng kanyang testimonya. Pina-identify ko kung sino ito, sino ito, sino ito. Meron siyang nakilala, meron siyang hindi kilala, o meron siyang hindi pinangalanan. Katunayan, yung iba ron talagang nilagyan pa niya ng, ng pentel pen yung mga muka para ewan, yung kumbaga sa ano, no, iniingatan niya yung, ah, opo, yung identity.
Kinover niya?
Pero doon sa mga meron siyang mga nakilala at eh, hindi ko muna i-reveal sa inyo kung sino-sino yung mga personalidad na naandun.
Pero sigurado po kayo sa pagkakatanda ninyo na nandoon sa litratong na naka-file, na ifinile ninyo sa P D E A ang mukha ni Maricel Soriano at ni Bongbong Marcos?
Opo. Nandun po.
Nandodoon?
Nandun.
Natatandaan niyo po ba kung mga ilang kop ilang pictures yun?
Mga lima.
Mga limang picture.
Limang pictures. Iba't ibang, iba't ibang pagkakataon, iba't ibang location.
So, dun po sa mga
Ayon doon sa confidential informant.
So when you say Ayon sa confidential at saka litrato. Dun po ba sa litrato kung, ah, babalikan natin, nakikita na may mga sumisinghot ng, ah
Mga five, mga more or less five yun.
So dun po sa litrato kasi dito based dito sa report nito, allegedly frequently seen inhaling white powdery substance. So dun po sa picture na yun meron sinasin- meron silang sinisinghot na white powdery substance?
Opo.